Tahimik nating ihanda ang ating puso sa presensya ng Diyos. Iwan natin sandali ang mga alalahanin ng araw, ang ingay ng mundo, at ang bigat ng damdamin. Lumapit tayo sa Kanya, ang ating matatag na sandigan, mapagmahal na Ama, at ilaw sa gitna ng kadiliman. Sa gabing ito, hingin natin ang Kanyang kapayapaan, lakas at pag-asa. Tahimik tayong manalangin. Aming mapagmahal at makapangyarihang Diyos, lumalapit po kami sa inyo ngayong gabi, dala ang aming buong puso, mga takot, pagod at pag-asa. Sa gitna ng katahimikan ng gabi, kayo ang aming hinihingang sandigan. Salamat po sa buhay at sa araw na ito, sa bawat hakbang, sa bawat hininga, sa bawat sandaling kami iningatan ninyo. Panginoon, sa mga oras na ito ng pagpapahinga, naway ipagkaloob ninyo sa amin ang tunay na kapayapaan, ang kapayapaang hindi kayang ibigay ng mundo, kundi tanging sa inyo lamang nagmumula. Pawiin ninyo ang aming mga alalahanin, hipuin ninyo ang aming puso, yakapin ninyo ang aming kaluluwa, patahimikin ninyo ang aming isip na puno ng pagdududa at pangamba. Sa aming mga kahinaan, Panginoon, ipagkaloob ninyo ang lakas. Marami sa amin ang pagod, sa trabaho, sa pamilya, sa mga pagsubok na tila walang katapusan. Ngunit alam naming sa inyo kami muling makakabangon. Bigyan ninyo kami ng panibagong sigla at tapang upang harapin ang bukas. Turuan ninyo kaming magtiwala kahit hindi namin nauunawaan ang lahat. Paalalahanan ninyo kami na hindi kami kailanman nag-iisa. Panginoon, sa mga panahon ng pangungulila, kabiguan o kalungkutan, naway palitan ninyo ang aming luha ng pag-asa. Kayo ang Diyos ng liwanag at sa inyo laging may bagong simula. Patuloy ninyo kaming hilumin at palakasin, lalo na ang aming loob at pananampalataya. Palalimin ninyo ang aming pananalig. Sa bawat gabi ng kadiliman, ipakita ninyo ang liwanag ng inyong mga pangako. Itinataas po namin sa inyo ang aming mga mahal sa buhay. Ipagkaloob ninyo sa kanila ang kapayapaan ng loob, ang kagalingan ng katawan at ang katiwasayan ng isipan. Ipagkatiwala po namin ang lahat sa inyong mabuting kamay. Sa mga naghihirap, nawawala ng pag-asa o nawawala ang landas, kayo po ang tumawag sa kanila pabalik. Hipuin ninyo ang bawat pusong sugatan at pagalingin ninyo ang bawat kaluluwang pagod. Panginoon, patawarin po ninyo kami sa lahat ng aming pagkukulang at kasalanan ngayong araw. Linisin ninyo ang aming puso. Huwag ninyo kaming hayaang matulog ng may galit o hinanakit. Itanim ninyo sa amin ang pusong mapagpatawad, pusong mapagpakumbaba at pusong laging naghahanap sa inyo. Ngayon po sa pagtulog namin, naway maging malalim, mahimbing at mapayapa ito. Pag-ingatan ninyo kami, takpan ninyo kami ng inyong banal Na proteksyon, at bukas, kung kalooban ninyo, gisingin ninyo kami na may bagong lakas, bagong pag-asa at bagong pananampalataya. Salamat po aming Diyos sa inyong katapatan, sa inyong kabutihan, at sa inyong walang hanggang pag-ibig. Sa pangalan ni Jesus, aming Panginoon at Tagapagligtas, Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo. Kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kung na-bless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin at mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.